Ay, ay, ay! What's up, what's up sa inyo, mga tigasin? Kakatapos ko nga lang pala ng first booking ko niyan bago ako mag-video. Tapos bigla ako nakaramdam ng gutom, saktong-sakto meron akong alam ditong parisan na masarap. Ito yung madalas kong kinakainan nung ahente pa ako. Bigla lang ako natakam sa pares tapos saktong-sakto malapit na lang din ako dito. Kaya bago ko ipagpatuloy yung biyahe, syempre kumain muna tayo para may lakas tayo buong araw. Napakatumal pa man din ngayon, kaya ito, mas minabuti ko munang tsumibog. Napakarami nga rin palang kumakain ditong mga MC taxi rider at delivery rider. Isa kasi ang Mami at Pares sa mga dinarayo ng mga MC taxi rider at mga delivery rider. Paano ba naman kasi mabilisang kainan lang, di ba? Tapos laban na ulit. Kaya ito, pinaspasan ko na agad yung pagkain ko. Kumain ka agad, nakakaisang booking ka pa lang. Tapos yung bayad sa'yo ng customer mo, 100 pesos. Tapos yung kakainin mo, 120, lugi ka pa dong. Kayo, mga katigasin, ano yung kinakain nyo or madalas nyong kinakain kapag bumabiyahe kayo? At pagkatapos ko nga kumain dyan, eh, pinasukan na rin ako ng booking sa wakas. Bali, Caloocan to Cubao lang naman yung hatid ko. Natatawa nga ako dyan sa pasahero ko, paano ba naman ang tagal niyang lumabas? Mga 10 to 15 minutes siguro siya bago lumitaw. Tapos ang malupit nun, pagkasakay niya sa akin, bigla niya sasabihin, "Sir, pwede po ba pakibilisan? Late na daw kasi siya." Amazing, di ba? Sa mga customer po natin dyan, wag po nating ugaliing pagmadaliin po yung rider natin. Opo't naiintindihan po namin dahil malilate po kayo sa trabaho. Pero wag din po natin kakalimutan dahil buhay po yung nakasalalay dito. Para hindi po tayo nagmamadali, mag-book po tayo ng mas maaga. Para nang sa ganun po, hindi nyo po pagmamadaliin yung rider. At mas magiging safe po yung biyahe nyo. Tinanong ko nga pala si Sir John kung gusto niya ng shower cap, wag na daw, lalagyan niya na lang ng pabango yung helmet. At pagkatapos nun, eh, agad-agad na rin kaming umalis. Kahit na sinabihan ako ni Sir John, hindi ko pa rin minadali yung biyahe. Tamang pagmamaneho lang at kung may pagkakataon at maluwag yung kalsada, doon ako medyo bumibirit ng konti. Bali sa C3 Road nga pala kami dumaan. Tapos kumaliwa kami dito papunta ng Cubao. Saktuhan lang din naman yung biyahe namin yan dahil hindi naman ganun karaming sasakyan dahil nga holiday. Kaya sa tingin ko medyo mas mapapaaga si Sir ng konti sa inaasahan niyang oras. Mga ilang saglit pa nga niyan, eh, nakarating na kami agad sa drop off ni Sir. Mabuti na lang talaga mabilis yung biyahe dahil alam naman natin sa Cubao sobrang traffic niyan. At eto na nga, nakarating na si Sir sa building kung saan siya nagtatrabaho. Bali, ang fare nga pala ni Sir dyan ay 176 pesos. Pero nagulat ako dahil inabot niya sa akin 200. Sabay sabing keep the change na daw. Sobrang salamat po. Siguro hindi na late si Sir, no? Kasi nagbigay pa siya ng tip sa akin eh. <laughs> Tapos inabot ko na nga rin pala dyan yung bag ni Sir na nakalagay sa harapan ko. Mahirap na mamaya makalimutan ko pa. O, paano ba yan, mga tigasin? Hanggang dito na lang siguro. Katulad ng lagi kong sinasabi, kung nagustuhan mo tong video na to, wag mong kakalimutan mag-like and follow para happy-happy tayo. Tapos syempre, i-share mo na din para mas maraming makapanood. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Mag-iingat kayo. Ay, ay, ay!